Welcome back sa ating panunusok ngayong gabi, idol. Ito ang ating gagamitin ngayong gabi, sasakyan. Dito lang tayo sa malapit kasi alanganin na yung dilim. Napakalaki na ng buwan, no? Siguro mga alas 3:30 na ang lubog yan. At andito na tayo sa spot kung saan tayo manunusok o mamamana ng isda, mga idol. Sa ating pagdive, mayroon naman tayong napansin, mga idol, na isang danggit ang ating tutusukin sa pulabad. Magandang binas to, mga idol. Sa pulabad ang isang isda at ito pa oh, isang kanuping, patay kang kanuping ka. Dalawa, mga idol, sa isang sisid. Chamba, idol, at ito pa oh, isang malaking pakol na sa ilalim ng bato, mga idol. Sa pool. Kaso hindi natanggal, mga idol. Balikan na lang natin. Buti na lang lumabas ang ulo. Patay ka. Sa pool sa ulo. Patay. Ganda ng tama, idol.
Naman.
Siguro ito mga nasa 2 kilo siguro ito, mga idol. May pang-adobo na tayo bukas ng umaga. Libre na ang ulam natin maghapon, mga idol. Next dive natin, hanap ulit tayo. At isang surahan agad o singsingan ang ating tutusong. Patay ka, surahan ka. Surahan na naman ang ating napana. At hanap ulit tayo. At ito nga, isang kanuping ang ating tutusukin. Patay kang kanuping ka. Ganda ng tama, mga idol, oh. Buti na lang may kanuping, may kasama yung ating unang napana, mga idol. At ito pa oh, isang singsingan naman. Talagang gustong patusok oh. Nakatalikod pa. Ang ganda talaga ng spot natin ngayon oh. At ito pa oh, nasa ilalim ng bato. Patay ka. Isang singsingan. Di ba? May pang-ihaw na, may pambinta pa. Oh, ito pa, danggit na naman, mga idol. Ayos to, swerte tayo ngayong gabi. Oh, ito pa, mga idol. Isang surahan na naman. Sa pool.
Puro surahan. Ito pa oh, dikit-dikit ang mga surahan. Patay ka surahan ka. Hanap ulit tayo mamaya. Paglagay natin sa ito makapal grupo ng mga sumbilang mga idol. Kung may sigpaw lang o lambat, jackpot tayo sa isda na to.
Hindi totoo yan.
Hanap na lang tayo ng ibang mapapana. Ibang mapapana natin mga idol. At ito pa oh, isang danggit, patay kang danggit ka. At merong nakasiksik sa bato. Balikan na lang natin idol. Ilagay muna natin ito sa bangka. Balikan na lang natin yung isa. Nakasiksik sa ilalim ng bato mga idol. Sana mahuli pa natin. Patay kang danggit ka. Sa pool. Pangalawang tira ng danggit mga idol oh. Kuha natin yung dalawa mga idol. Danggit. Ito yung tunay na danggit mga idol. At ito pa oh. Isang surahan. Sa pool. Grabe, surahan ngayong ano to. Ngayon lang naman to, naglalabasan sila. Pag alanganin ng buwan. At ito pa oh, isang puwita na pula. Pulahan kung tawagin. Sarap to pa adobo mga idol. Pang adobo, pang ulam na naman. Lagay muna natin sa bangka mga idol. At next dive at isang manitis ang ating natusok mga idol. Pato, ganda ng tama. Hanap ulit tayo mga idol, baka may kasama pa. Ah, meron idol, isang singsingan na naman, patay ka. At uy, sayang, ano yung isda yung tumaan, dumanahin mga idol. Balikan na lang natin. At ito pa, ganda lang, isang singsingan. Sa pool na naman. Sa pool na naman ang isang singsingan mga idol. Next dive, hanap ulit tayo mga idol. At ito pa, karaming mga bayang. Yung sinasabi nila ang kir, kung tawagin, napakadami, hindi muna natin papanain. May pangnadayo. Hanap lang tayo iba. Ito, isdang manitis ang aming natusok. Sa pool. Manitis. Hanap ulit tayo mga idol. Ito, isang bilaan. Nagpapahabol, sana mahuli natin. Napakabilis. Tusok na yon. Patay ka. Pre. Gandang tama, idol. Buti na lang, inabot na idol. Oh, isang malaking bilaan. At sa pangalawang dahil may danggit na magkanoy. Ito pa oh. Una sa malaki. Tumakbo yung isa. Naiwan yung natusok. Sa lakay yun. Nawala na mga idol.